So, ito na po yung most frequently asked question sa Manila Ocean Park. First question is, kailangan nga ba ng vaccine card? Yes po, kailangan po. And dun po sa counter, if direct po kayong bibili ng ticket, hahanapan na po kayo kaagad ng vaccine card. Pero po kami, sa online po kasi kami bumili ng ticket, hindi na po kami hinanapan ng vaccine card. Pero syempre po, dala pa rin po namin yung aming vaccine card. So next question is, pwede na po ba ang mga kids and libre po ba yung mga maliliit pang bata? Yung libre lang po is yung 2 feet below, pero yung 2 feet above is may bayad na. Like yung baby ko, ito siya. Ayan. <laughs> Ano po siya, 1 year and 5 months, pero may bayad na po siya. Next question is, saan po kayo nag-book ng ticket?
Hanapin niyo lang po sa Google yung Manila Ocean Park ticket, then i-click niyo lang po ito. Ayan po yung ticket. Ang pinili po kasi namin, hindi po ito. Ito po yung pinili po namin, yung buy 3, take 1. Click nyo lang po ito. Then, scroll nyo lang po, buy now. Scroll down nyo lang. Ayan, pipili po kayo sa dalawa kung 6 attraction or 8 attraction. So, ang pinili po namin is yung 8 attraction. So, lalabas 562 lang siya. Buy 3, take 1 po. Package details. Ayan. May Oceanarium, Super Toy Collection, World of Creepy Crawlies, Trails to Antarctica, Penguin Exhibit. Ayan, Trails to Antarctica ulit pero Christmas Village naman, Jelly Dancing, Sea Fairy, Sea Lion Show, and All-Star Bird Show. Ayan yung walang kasamang meals and beverage. Ayan yung mga hindi kasama. Ayan. 2 feet below po ang libre. And ayan pa yung mga additional information. Ayan naman po yung schedule nila.
Tip ko pala po sa inyo, pag manonood po kayo ng Sea Lion Show, sa tanghali po kayo manood kasi pag hapon po, yung kung saan po kayo nanonood, dun po kasi tututok yung araw pagdating ng around 4:30. So yun lang po, sana makatulong.